Mahina ba ang menstruation mo? Delay ka ba pero hindi ka naman buntis? Ito ang mga tips para maging maayos ang menstruation mo. Sa tuwing nasisira itong menstruation ko, kumukuha ako ng ilang dahon ng serpintina dahil ito nga yung iniinom ko kapag uh, nasisira yung menstruation ko. Minsan naman talaga nadidelay tayo, lalo na kung nai-stress. Kaya dapat iwasan natin masyadong ma-stress kasi nakaka-delay din pala yun ng menstruation. Kaya kung kaunti lamang yung iyong menstruation, pwede ka namang uminom nito paminsan-minsan. Kaya lang sobrang pait talaga nito, titiisin mo talaga yung pait nito kasi ilalagay mo siya sa tubig na mainit. Ang pait, pero titiisin mo lang. Kung hindi mo ito kayang inumin, pwede mo naman itong balutan ng malambot na candy na pwede mong lunukin. Nakatamtaman lamang ang laki.